Ka-agri, ngayong gabi ay naglinis po tayo ng ating incubator. Dahil mag-i-incubate na naman tayo sa ating mga itlog, no, ng ating Rhode Island. Ayan. Disinfect natin, nilinisan bago po tayo magsalang ng itlog. Nandito po yung mga itlog mula sa ating Rhode Island. Dito po natin nilagay sa chiller. Ayan po, no, siguro nasa mga 30 pieces po mga ito. Ngayon ay kuha natin sila ng mga balot na papel. At patuyuin muna natin, no? Ilagay natin sa egg tray. Ayan, so huwag natin punasan mga agri ang mga itlog mula sa chiller. Hayaan lang nating matuyo sila sa hangin, no? Bago po natin sila isalang sa ating incubator. Alright, let's go! Ayan, kung nakita nyo, lahat po sila ay nag-moist. Ayan, so sabi ko kanina, huwag nyo lang pong punasan, hayaan nyo lang pong matuyo sa hangin. Kaya nga, siguro bukas na natin ito isalang nang matuyo itong mga nag-moist, no, sa ating mga itlog, mga ka-agri. Ayan. Ayan, so meron pong tatlo dito mga ka-agri. Mula po sa ating kaibigan na breeder. Ipapasabay niya itong ipa-incubate ng ating mga itlog din, no? Dahil po yung kanyang inahin ay hindi maglilimlim, kaya ipinasabay niya sa atin ito mga ka-agri. Ayan. So tatlong itlog lang po sa kanya. At yung sa ating Rhode Island ay isang tray po yung ating isasala ngayon. Alright, no? Dahil po ay nagmumoist pa rin sila, siguro ngayong gabi na natin ito maisalang sa ating incubator mga ka-agri.
Ayan, so ngayon mga ka-agri ay ilalagay na natin dito sa ating lagayan ng mga itlog at isasalang na natin ng mga ito sa ating incubator mga ka-agri, no? Ayan, so i-arrange na natin dito. Kasama na po itong tatlo at yung isang tray ng ating Rhode Island. Yan. Let's go! So ipasok na po natin sa ating DIY na incubator mga ka-agri. Ayan, so dahan-dahan lang, baka mabasag. Ayan. Ayan, so nai-plaster na po natin sa loob mga ka-agri. Ayan po sila. Alright po, no? So ayan, no? So araw-araw po natin silang iniikot, no? Siguro sa akin dito ay 2 beses lang sa isang araw. Nagpipisa naman, no? So sa iba, merong 3 beses sa isang araw. Meron ding tiga-4 na oras, no? Ganyan ang iba mag-incubate. Pero sa akin dito mga ka-agri ay umaga at gabi lang ako nag-iikot, no? Dahil po meron akong trabaho sa umaga, ayan. Pero nagpipisa naman kapag yung itlog na isinisalang mo ay talagang fertile. Ayan.